Sea Life Park.
Hi guys! Nandito kami ngayon sa sasakyan.
Magbus kami.
Bibili kami ng halo-halo.
Kaya niyo sana, magbus kayo.
Tayo, we go Sea Life Park Tuesday.
Kung wala kang pasok.
Oh no! Kasi napasok na ako sa ano.
Kasi malapit, summer na ba dito? Oh, malapit na ang summer dito. Kaya mainit na.
Kung wala kang ano.
Kaya pupunta kami ng seafood again.
Class.
Bibili uli kami ng halo-halo.
Yeah.
Weird dito. 7 p.m. na pero may araw pa. Ay, maliwanag pa. Hindi naman may araw. Maliwanag pa. Ayun, no. Maliwanag pa yung daan. O, diba? Mas matagal ang liwanag ngayon, Mami, kaysa sa dilim, no?
Yeah.
Kasi magsa-summer na dito sa Hawaii, kaya ganyan.
Let's see ang gabi.
It's already summer.
Ah, it's already summer na pala. Summer na daw. So ngayon pupunta kami sa seafood, bibili ulit kami ng halo-halo. Kasi mainit na. Makikita nyo, maliwanag pa talaga siya.
Tataba.
Pupunta na kami doon sa, ano, galing lang kami nagpagas doon sa Sam's Club.
Dala ko ng cake.
<laughs> Okay, ano yan? <laughs> Humihikab ka dyan, darling. Huling-huli sa camera.
Bibili ako.
<laughs>
44 years old na.
Parang bata.
Ano nyo, mami?
Banyo.
Yan.
Monorail. Monorail.
Ay na yun, oh, yung monorail dito. Yan.
Monorail.
Magbubukas na yan sa July 1. Hindi pa yan nagbubukas. Pero may umaandar na ng mami na tren, no? May umaandar na na tren dyan. Pero hindi pa siya nagbubukas.
Anong ambulansya ito?
So, July 1,
Naka-standby?
Yeah.
mag-aano na siya. Mag-o-open na siya. Nakakatakot yung ano nila dito kasi parang walang ano sa ano yun, no? Sila mami ayaw daw sumakay.
Ano, 1,000 driver.
<laughs>
Nasaan ang driver?
Pumunta siya sa, ano, apartment.
Oo, nasa apartment siya.
Lumulubog na yung araw. 7 p.m. na kasi. Pag 6 nga, mami, may araw pa, no?
7 pag lumubog.
7 lumulubog dito. Tapos pag 6, pero ngayon, medyo dumidilim na siya ng konti. <laughs> Ang laki ng bibig mo kanina eh.
We're buying halo-halo na.
Hi, can I have that three order was super duper. Oh, you want ice cream on top? What kind of ice cream you like?
Yeah.
What kind?
Ube.
Ube, all ube.
We have the plain ube.
Oh, what kind you guys get?
We have the ube bliss, plain cookies and cream, and makapuno.
Cookies and cream.
Can I have makapuno gusto mo?
Oh, yeah.
Makapuno, oh, makapuno. Yeah. And can I also have two pieces of your siopao?
Just chicken and pork.
Pork, yeah, pork. Okay, can I put ano yung pera mo?
So three orders of super duper halo halo with makapuno ube and
Yeah.
Order 268. Mango Madness and cookies, ube cookies and cream with mocha.
Waiting for our order. Ito na lang yung sukli ng $40. Are you okay?
Yeah.
It's 36, darling.
Hmm?
$36.
38 ang ano niya.
Why?
Oh.
Ito na lang yung bumalik sa $40 ko. Kung nadaya na naman ako nitong pangit na to.
Okay.
I have only $1 left.
Yeah, 38 something dollars ka na mo.
Yeah, I know.
Calculate mo nga.
Calculate. Ito yung nasa likod ko. Sila yung nagbebenta dito ng halo-halo. So, ayan. Magnolia yung brand dito ng halo-halo. Kaya masarap talaga yung halo-halo nila dito. Diyan, dito kami lagi although meron din naman doon sa Golden Coin. Filipino, ano din kasi yun sa Golden Coin. Kaya lang mas masarap ko dito. Pet ko dito yung halo-halo nila, diba? Kasi Magnolia, guys. Masarap ang Magnolia. Kaya lagi kami nandito pag tuwing nagki-crave.
So, makapuno is good for you.
Yeah, makapuno. Yung nagki-crave kami ng halo-halo, dito kami pumupunta sa Seafood. Kasi mas maganda talaga yung halo-halo dito.
Trabaho ka dito, ayaw mo.
Bali, ano, $38 tatlo na yun. Tapos may ano, dalawang, bumili din siya ng dalawang siopao. Iba yung lasa ng siopao nila dito. Hindi katulad ng siopao sa atin. Mas masarap. Kasi yung sa atin may bola-bola dito.
Hindi na gawin mo. Ginagawa mo, ano, yung card mo.
Dito kasi yung flavor nila is ano lang.
Okay.
Ay, yun na naman siya. Dito yung flavor nila ng siopao is isa lang. Tapos walang, sa atin kasi merong ano, may tinatawag na bola-bola. At saka yung, ano ba yung isa? Dali. Wala sila. So, since nandito na ako, bumili ako ng ano, Bumili din ako ng pandesal. <laughs> Dito lang makakabili kasi ng pandesal na mura. Kaya ayan. Pauwi na kami. Dito na kami sa sasakyan. Pabili na kami ng halo-halo namin. Ang daming bumibili ng halo-halo, Mami. Mainit na talaga.
Di party-party sa bahay.
Oo, ang dami. Naabutan na tayo ng gabi. <laughs>
Madali na luto yung
Naabutan na kami ng gabi. Pauwi.
Pinapalambot. Sinigang.
So, pauwi na kami.
Kung ang kanin ay
Hello. <laughs> Hindi ko pala na-vlog kahapon yung ano, yung pagdating namin dito sa bahay. So, gusto ko ipakita sa inyo yung halo-halo dito. So, ganito siya. Ganito. Nilagay niya to sa ref. Kagabi pa to. So, hindi niya kinain. Yung sa amin ni Mami, kinain namin agad. So, basic lang yung mga ano niya, mga flavor niya. Hindi katulad sa atin sa Pilipinas na madaming ano, madaming dito, 'di ba? Ano yung mga sahog ba yan tawag diyan? Mga sahog. Yung sa kanya kasi, prinozen pa niya, ngayon na daw kakainin. Yung sa amin kasi ni Mami kagabi, kinain na namin agad. <laughs> Kaya ito, hindi ako nakapag-vlog na pagdating namin kasi nga na-excite ako dun sa halo-halo. So, ito yung halo-halo. Galing, yung halo-halo, ito yung, ano lang siya, munggo. Tapos yung, basta basic lang siya. Meron siyang ice cream and then itong leche flan na ganun lang kaliit. Pero Magnolia yung ano niya, may gawa. Kaya masarap naman. Sana yun lang ang ano, parang yun lang ang masarap dito na halo-halo. Kasi yung dun sa isa sa Golden Coin, hindi ko masyadong bet. Pero yung siya, bet niya yung sa Golden Coin. Pilipino din kasi yun. Filipino store din kasi yun, kaya may halo-halo sila. Pag may Filipino store dito, mayroong mga halo-halo. Sila lang ang nagbebenta ng halo-halo dito ng ganyan. So, <laughs> hindi ko na tuloy na i-vlog. <laughs> Na ano ako eh, pagdating namin kagabi, kain agad kami. So, sa kanya ngayon lang kakainin. So, ngayon ko lang pinakita sa inyo guys. So, yun lang po ang aking vlog today. At tsaka pala, bumili siya ng sapatos, Nike. Ang daya.
Oh, yan oh. Bumili siya ng shoes niya, Nike. In-order pa niya to sa online. Yung Nike talaga na ano, o ganyan oh. Ayan oh. Ayan. Hindi ko bet, kaya mas gusto ko yung bili namin dun sa Foot Locker, dun sa isang vlog. Mas gusto ko yun sa kanya. Ayaw niya. Ewan ko. Ganun talaga pag mga thunder na. Ayaw na ng mga ganong style. So, ayun na. Yun lang ang vlog ko. Thank you, guys. Don't forget to like and subscribe to my YouTube channel and hit the bell button po para lagi kayo updated sa aking mga bagong video. Salamat! Bye-bye!